So welcome back to my world mga busing, mga kaparag-uma po dyan, ano, kumusta po kayo? So ayan, nandito po tayo muli sa ating opisina. Ayan, medyo mainit po ngayon. Ayan, salamat po sa pagbisita po sa aking channel. So ayan mga busing, habang wala pa pong klase, pero ilang araw na lang, ay tatanim-tanim muli tayo. Pagpapatuloy po natin yung ating pagtatanim. So ayan mga busing, mga idol, shout out po sa mga kapwa ko, mga taga-Parag-uma, mga magbubukid din dati or before na ngayon ay sinasakamay nila na. Yung iba naman po ay nasa ibang bansa na. Ano? Shout out po sa inyo, kumusta po kayo? Ayan, lagi po kayong mag-iingat. So ayan, ano, kung namimiss nyo na po yung bukid, namimiss nyo na po yung uma ninyo, ayan, silipin nyo po yung aking video. Ayan, panoorin nyo po para sumariwa po muli sa inyong isipan at baka sakaling magbalik kayo, ano. At ayan, maalala po ninyo inyong mga kabataan. So ayan, ano, ganoon pa rin naman ang buhay paraguma. Minsan sineswerte, minsan naman hindi. Ayan, dahil ngayon wala na sa ayos yung panahon. Kahit tag-ulan na pero hindi pa umuulan. Pero kahapon umulan dito. Pero ngayon medyo mainit, ano. Ayan po yung ating munting uma. Ayan, ano mga boss, meron tayong pinya. Medyo inaayos lang natin yung pinya. Meron din tayo mga talbos ng kamote o kamote. Ayan, bagong tanim po yan kahapon lang. Ayan din, meron din po tayong mga kamoteng kahoy, ano. Ayan, bagong tubo lang yan mga bossing, mga idol. Ayan, sa mga namimiss na po dyan yung kamoteng kahoy. Kung nasa Maynila po kayo, ano, ayan, punta lang kayo sa palengke para makakain, ano. Kumusta po yung mga kababayan natin dyan sa Kamaynilaan na binaha, ano. Sana mag-iingat po kayong palagi. So ayan mga bossing, meron din po tayong ampalaya, katatanim lang din pero umusbong na, no. Ayan po yung ating munting uma o bukid o anong tawag ninyo sa inyo, ano. Ayan. So, ayan, salamat po sa patuloy pong sumusuporta sa aking channel, ano, at sa aking mga video na walang kwenta. Ayan, thank you so much po. Ayan po yung aking pahingahan, ano. Ayan, medyo pinagpapawisan na po tayo. Dito po tayo nagpapahinga. Ayan yung buhay sa probinsya. Ano. Ayan, dito rin ako gumawa sa puno ng mabulo, ano. Ayan, oh. Para hindi mainit masyado. Ayan, pansamantagal lang po yan, ano. Marami pang linisin, ano. Linisin po muna natin yan at nang mataniman muli. Sayang kasi yung lugar pag hindi matataniman. Ah, habang walang klase, tanim-tanim. Kasi pag may klase na, ayan, punta na sa school, doon naman kami magtitinda. Ayan ano mga bossing. Ayan, shout out po sa nakapanood po ng video na to. Kung saan man po kayong lugar o saan naman po kayo naroroon, ay paki-comment naman po ano, para malaman ko po kung saan po nakakarating itong aking video. At kung naghahanap din po kayo ng mga viewer, ayan, comment lang. Bibisitahin ko rin po ang inyong channel. So ayan, thank you so much. Saan man kayo naroroon, mag-ingat po tayo palagi. Ano? Ako si Melvin at ito ang aking T V. Bye bye!